Gani. Good morning mga kakuya koy. Toolbox na pud mi. Lapok kay mong dala no.
Baka sa may sa ang ceremony.
Grabe ka lapok sa dalan. Uy. Wah.
Wang wang wang.
<laughs> Laog mi sa among tulbakanan dito sa ubos. Adlaw karong Martes. Belated happy birthday day kay Binson Olado. Oh, daghan kayong salamat kay naapil mi. Giapil mi ni Ma'am ug Sir sa food trip kagabi eh. <laughs> Aw.
Kain na na.
Daghan kayong salamat. Busog kayo ang mga itik. Busog kayo mga itik mga kuya koy kay nato mi sa buffet and mine. All you can eat. Oh, asa ka na? All you can eat. Lahat pwede mo makain, wag lang yung plato, kutsara, tinidor. <laughs> Lami kayo mga kuya koy. Dito to banda basta unahan to sa mental no to. Unahan sa mental. Oh, oh. Ito ang guard, ang guard oh. Ah, agi boy. Shortcut ah. Shortcut ah para dali ta maabot. Short shortcut. Dili na maglungkat kay dugay.
Utang.
Alright, diri miagi. Eh, para dali na mi maabot. Bam bara bam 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 bara bam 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 bara bam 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 bara bam. Um, lapo kayo. Ah, ah, ah. Ah. Ito yung view dito. Uh, wow! Dang, dang, dang. Dang, dang. Ah. Kahi, kahion kay ko.
Ano kayo? Di na kurang na na sa kaya siya.
<laughs> Alright, kita-kits na lang mamaya.